Pag ganito talaga ang panahon ay maulan, sarap maghigop ng sabaw ng tinulang manok. Kita mo lang yan. Sino kayang mga animales ang kumuha na naman ng aking papaya? Wala na naman ang bunga. Inunahan na naman ako. Siguradong isa lang ang alam ko dito. At sigurado ako na si Sidjo ito. Parang kasarap maghigop ng sabaw ng tinula ngayon ah. Oh, Andy. Baka parang ang aga naman ang murmurasyon mo dyan. Ano bang sinisilip-silip mo dyan sa iyong bintana? Oh, Sidjo, mabuti at andyan ka at magtutuos tayo. At sigurado ako, ikaw lang ang may pakana ng lahat ng ito. Hoy, hindi mo ko ipagpabangdan sa ginapanghambal mo. Oo. At ikaw lang talaga ang nasa isip ko na kumuha ng papaya ko. At ano yung pinagsasabi mo? Ako yung pinagbibintangan mo na kumuha dyan ng papaya mo? Aba, siniswerte ka yata. O ka na sana na yung bunganga mo ah. Sa ganito ba namang sitwasyon, masarap sana magtinula at humigop ng mainit na sabaw? Pero ano pa ang gugulayin ko? Dahil kinuha mo na ang aking papaya, inunahan mo na ako. Bago yan pumutak ang bunganga mo, i-check mo muna ng mabuti. Ah, di ba mayroon ka naman dyan C C T V? Bakit hindi mo tingnan? Hindi yung ako, nanahimik ako sa bahay namin. Tapos ako yung pagbibintangan mo ng ganyan. Aba, parang hindi na yan maganda pag ganyan, Ande. At huwag na huwag mo akong ma-Chinese-Chinese dyan, ha? Dahil kung ano man yung sinasabi mo, ikaw lang yan ang nakakaunawa niyan. For your information, Ande, hindi ako nagcha-Chinese. Dahil hindi naman talaga ako marunong mag-Chinese. Ngayon, papaya pa lang ang nawala sa akin, Sidjo. Ano na ang sunod? Ano na ang sunod na mawawala sa akin? Yung manok ko? Para kumplito na ang pangtinula mo? Pagbibintangan niya lang din naman pala ako. Ay mabuti sana pati tanglad at manok niya ay dinali ko na.